Ipinaubaya na ng palasyo sa DILG ang investigasyon sa mga government officials na umalis ng bansa sa gitna ng pagtama ng bagyo. Para sa update, live na magbabalita mula sa palasyo, si Mobile Journo Julie Baiza. Julie?
Cheryl, nasa kamay ng araw ni DILG Secretary Jonvic Remulla ang investigasyon at magiging aksyon kaugnay nga sa mga local official na natuklasang lumabas ng bansa. Sinuspende o ipinagbawal ng DILG ang pagbabiyahe palabas ng bansa ng elected officials mula Nobyembre 9 hanggang 15 para matiyak na makatutugon sa bagyo. Sabi ni Palace Press Officer Claire Castro, iimbestigahan ang mga ito upang malaman kung sila'y nagbakasyon lamang. Aminado naman ng palasyo na hindi gusto ng Pangulo na chill lamang ang mga opisyal. Dinepensahan din ng Malacañang ang book launching ni First Lady Liza Araneta Marcos noong nakaraang linggo kahit na mayroong magkasunod na banta ng bagyo sa bansa. Inilunsad ang Philippine First Lady's Portraits sa Goldbird Mansion sa Malacañang. Paliwanag ni Castro, hindi naman ito nakasagabal sa pagtulong ng mga apektado dahil patuloy naman ang pagkilos ni Pangulong Bongbong Marcos at ng kanyang gabinete. Cheryl, minomonitor at inaalam naman daw ng intelligence team ng pamahalaan kung may katotohanan ang post tungkol sa destabilization attempt laban sa pamahalaan na nagdadawit sa pangalan ng ilang retiradong general. Cheryl?
Maraming salamat, Mobile Journo Julie Baiza.